Hi guys! So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo, mayroon tayo dyan na naka-ready na pork chop. Ayan, ay hiniwaan ko na sa gilid-gilid. Ayan, para siksik yung lasa ng ating lulutuin. So ito ay simpleng luto lang yung ating gagawin. Haluan lang natin ng pineapple tidbits, Mama Sita oyster sauce. Disclaimer lang, hindi po siya sponsor ng Del Monte at Mama Sita's. At haluan natin ng bawang at sibuyas. So itong ating pork chop ay lagyan lang natin yan ng pamintang pino. Ayan, pamintang pino at asin. At ating imamassage isa-isa para balance ang alat. Kung meron kayong garlic powder, pwede ninyong lagyan, pero pwede rin hindi. Mamassage lang natin isa-isa yung ating pork chop. And then, marinate natin yan ng mga isang oras. So, after an hour, dito sa ating frying pan, ayan, naglagay na pala tayo ng mantika dyan. At iha-half fry natin yung ating marinated na pork chop. Ayan. Arrange lang natin dyan sa ating frying pan yung ating pork chop. Hindi ko na pala pinapakita sa inyo yung paglagay ko ng mantika. At lutangers yan. Ayan, lagay na natin dyan lahat yung ating limang pork chop. Ayan, iba brown-brown lang natin yan. Ayan, at hindi natin susunugin yung ating pork chop. Baliktarin natin yan. Kasi half cook lang naman yung ating gagawin itong ating pork chop. Ayan, baliktarin natin lahat yon.
Ayan, so sakto lang yan siya. Ayan, so ganun din yung gagawin natin sa kabila. Ganyan lang, medyo brown-brown lang ang dating. Yan, silipin natin yung ating pork chop. Ayan, pwede na to siya guys. Tanggalin na natin sa ating frying pan at patay natin yung apoy at baka masunog. Ayan, okay na siya. So ayan, dito sa ating isang kawali, ayan, maglagay ulit tayo dyan ng mantika, kaunti lang. Yung pinaglulutuan natin ng pork chop. Ayan, doon ako kumuha ng mantika kasi sayang. Ayan. At dahil mainit na yan, igigisa na natin yung ating bawang. Next na rin yung ating sibuyas. Ayan, isa-gisa lang. Hanggang lalabas yung aroma ng ating sibuyas at bawang. Ayan, pagkaganyan na yung ating sibuyas, ilagay na natin yung ating na half fry na pork chop. Lagyan lang natin yan ng kaunting soy sauce. Ayan, tansa-tansa lang yan. At vinegar. Kaya ang kumulo, balikan natin maya-maya. Kumulo na. Baliktad natin yung ating pork chop. Pagkatapos baliktarin, buhusan ng isang balon na tubig. Ayan, katamtamang dami lang sa tubig. Yung tamang-tama, lalambot yung ating pork chop. At syempre, para mas mabilis kumulo, takpan natin yon. At balikan natin yan maya-maya pagka sa tingin natin ay malambot na yung pork chop. Silip-silip! Ayan, mukhang kukunti na yung sabaw.
Ilalagay na natin dyan yung ating dalawang sachet na oyster sauce. Ayan, ginupitan ko lang. At ibuhos na natin yung dalawang sachet. Ayan, sana all, nagpidpid pa yung motor. At lagyan lang natin ng kaunting brown sugar. Ayan, konti lang. At pork cubes. Pork cubes. Tunawin lang natin yan. At baliktad-baliktad sa pork chop para level ang sarap. Sarap-sarap yarn. Ayan, pakuluan ulit hanggang lumapot yung kanyang sabaw. Ayan, lumapot na yung sabaw. Sa pagkakataong ito, ilalagay na natin yung ating pineapple tidbits. Yan, buhos na natin yung dalawang sachet na pineapple tidbits. Ayan, so okay na yung ating pork chop. Ready to serve na yan. So, para makakain tayo, ilipat natin sa ating lagayan.
So, yun na yung ating ulam for today's video. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. So, as usual, kami ay kainan na naman. Bye-bye everyone!